Biyahe na tayo Tagaytay. Ayan guys, papunta kami ng Honda. Bibili kami ng ADV. Tapos bibili din kami ng milk ni Kian. Bili kami ng milk.
Wala na sa motor.
Kahit ano lang naman dala niya, laptop.
Ay, oo nga pala. Bago, bago na nga pala siya.
Sana all cash. Why?
Lilitaw po ba yun sa portal ko din?
Opo.
Magre-reflect po agad?
Pagka nag-ano po kayo, ito po sa VCSI po to, tas ito po sa vehicle.
Yung isa yung isang resibo, ate.
Bali, dalawa naman po to sa inyo.
Apo.
Mm.
Bali, ito po yan ang magkasama.
Ito na po yung papel ng sasakyan. Ay, ng motor.
Motor.
Opo, parang ano, pansamantala lang po to.
Mm.
For 1 month lang. Kung mapapansin nyo po, ito po, may date na.
Mm.
Ayan, pareha. Lagi pong magka-partner yan, dalawang yan.
Mm-mm.
Magka-partner. Ito po, is kung start nga po ngayon sa 26, Thursday, sa next Thursday po yung cut off po nito. Tapos po kung ito po yung sa susunod na week. Good for 1 month po yan.
Ah, para 'pag naano lang naman.
Second week, third week, fourth week.
Mm.
Ayan po.
Tas ma'am yung ano po ba niyan, yung papel po, may magte-text po sa'kin or pupunta?
May portal na po kayo.
Mm.
Bigay nyo na lang po kay ano.
Ah, nandun po, naka-ano na.
Tapos po, i-register po namin yun. Ano po, 2 to 3 months po yung ano po ng ORCR.
Yung papel, opo, sige.
Ganyan din po yung ano, plaka.
Mm.